Makuha mo pa kaya ako'y agkalat yakapin. Ooh.
Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mo kay sarap sa tenga.
Sa mga minamahal kong uh, kapitan, mga kagawad, mga volunteer workers natin, isang uh, pagpupugay at pasasalamat sa ating mga natatanging barangay, ang ating taunang pagkilala sa mga dakilang kontribusyon ng pinakamaliit ngunit pinakamahalagang sangay ng pamahalaan. Malaking bahagi ng inyong tungkulin na maipadama sa bawat mamamayan na mayroon silang malalapitan sa oras ng pangangailangan.
Malugod po ang aking pagbati sa bawat isa sa naririto ngayon at sa inyong pagdalo sa ikadalawamput tatlong Gawad Galing Barangay, kung saan bibigyan po natin ng parangal ang mga natatanging barangay na nagsilbing haligi ng ating komunidad. Ang barangay ay ang pinakamaliit, ngunit isa sa pinakamahalagang unit ng ating pamahalaan.
Nakakatuwa po na dito po sa inyong lalawigan ay nabibigyang halaga ang trabaho at ang serbisyo na binibigay ng ating mga barangay officials. Ano po bang ibig sabihin nito? Heart, puso. Ginagawa po ito ng Liga para ipaalala sa lahat na magsilbi ng tapat, magsilbi ng may pagmamahal, magsilbi ng may malasakit, at magsilbi ng may totoong pakialam. Gusto ko pong i-congratulate ang lahat ng mga awardees po natin ng Gawad Galing Barangay. Sama-sama po tayo, tulong-tulong po tayo sa, para sa mas maunlad na bagong Pilipinas. Mabuhay ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas!
Dito ay ating kinikilala at pinararangalan ang mga pinakamagaling, pinakamalikhain, at pinakamabisang gawaing pangbarangay, mga natatanging lingkod barangay, gayon din ang mga natatanging volunteer workers at mga volunteer group.
At ang itinanghal na natatanging punong barangay ng Gawad Galing Barangay ay si Iginagalang Esperanza S. Garcia ng Bulihan, Plaridel. Inaanyayahan po sa entablado ang kanyang mga kasama, gayon din ang kanilang punong bayan, mga provincial board members, upang saksihan ang pagtanggap ng parangal.
Unang-una ay uh, nagpapasalamat ako sa uh, probinsya, uh, lalo sa ating uh, People's Governor, Gob Daniel Fernando, dahil sa uri ng mga gantong uh, uh, award ay uh, nabibigyan ng mga pagkakataon ang mga lingkod barangay na maipakita ang aming kagalingan sa paglilingkod sa aming mga mamamayan at sa ating uh, nasasakupan. Ang tagumpay na ito ay uh, para sa buong San Isidro Dos.
Kay Lord, syempre unang-una. Tsaka sa mga taong nagtiwala, sa mga member ng G G B, kay Gob, ah, tsaka kay Vice Gob. Sobrang hindi ko kasi akalain. <laughs> Kaya sobrang thankful po ako.
Sobrang tuwang-tuwa ko po ako, nagulat nga po kasi hindi ko po talaga ine-expect. Kasi po lahat naman po talaga ng sumali ay may galing. Sobrang nagpapasalamat po ako sa Gawad Galing kasi yung paghihirap po namin ay nakikita po talaga nila.
Unang-una po uh, kay Lord, unang-una kasi siya ang nagbigay ng katalinuhan. Pangalawa po sa aming kapitan at sa aking doktora, sa aming mga City Nutrition Program Coordinator, sa aking mga kasamang B S W. Maraming salamat sa ating butihing governor sa pagkakataong ito na makasali ako dito sa Gawad Galing Barangay, pati na rin kay Vice Gov Alex Castro.
Una po ay nagpapasalamat tayo siyempre sa Diyos, sa bumubuo ng Gawad Galing at binigyan kami ng ganitong klase ng pagkilala at parangal upang ito ay uh, maging batayan namin higit pa para makapaglingkod kami sa aming mga kabarangay, sa aming kapwa at sa ating mamamayan dito sa ating uh, bansa. Maraming salamat.
Hindi ko po in-expect talaga akong mapipili mananalo bilang natatanging punong barangay. Maraming maraming salamat po sa bumubuo ng G G B, kay Governor Daniel Fernando at saka po kay Vice Governor Alex Castro at mga evaluators.
Let's go, Bulihan Plaridel!